Itong motor na to ay pinabubuksan sa akin dahil nararamdaman na ng may-ari na nagda-dragging. At may parang humuhuni na parang ibon. Kapag nakaramdam na kayo ng dragging sa motor nyo, huwag nyo nang patagalin. Dahil imbis na mura, baka mapamahal kayo dahil marami ang idadamay na pyesa sa loob. Minsan kasi imbis na makukuha sa linis, yung iba pinababayaan. Kaya imbis na linis lang, nauuwi na tuloy sa palit pyesa. Kagaya nito, medyo matagal na itong nagda-dragging. Ngayon lang pabubuksan ng may-ari. Ngayon titingnan natin kung anong nadamay na pyesa nito. At saka yung parang humuhuni na parang ibon, yung sst, sst, ganon. Ah, huwag niyong pababayaan yun kasi yung torque drive nun, sigurado ko yung grasa nun, malabnaw na. Nagkikiskisa na bakal sa bakal yon. Kapag ganon, pinabayaan nyo yung torque drive na ganon, magkakakanal yon. Imbis na mga grasa lang ang ilalagay natin, palit torque drive na kayo. Gaya ng motor na to, ah, nine months na raw to, hindi pa nabubuksan yung panggilid. Tapos medyo matagal-tagal na yung dragging nito. Kaya tingin ko meron na rin itong papalitan. Pero hindi natin masisisi yung iba dahil sa kawalan na rin ng budget kaya nag-aaganyan, no? Tinitiis na lang nila yung ingay. Hanggang sa magkaroon sila ng budget, yun. Surprise! Okay, yung bola niya may kanto na. Yan. Pero talaga naman ang bola ay normal lang talaga na nagkakanto yan sa tagal. Subject na rin to para palitan talaga. Isa na rin to sa dahilan ng dragging. Kasi hindi na uh, nakaka-function ng maganda tong ano na to, bola. Tsaka tingnan mo naman yung alikabok ay napakakapal na rin talaga. Hindi na talaga yan makapaglaro ng maayos dyan. Kapag magpapalinis kayo ng pagilid, lagi niyong babantayan itong torque drive. Kung bubuksan ba, kasi minsan nakakatamad talaga itong buksan, lalo na pag wala ang gamit. Uh, yung iba sino-shortcut na lang to. So, yung wala namang alam, eh, malay ba nila. Pero dito nag-uumpisa rin ang, ano, ang dragging. Kailangan talaga malinis to. Kasi kung hindi mo to bubuksan yung torque drive, nakita mo naman yung grasa na yan, oh, malabnaw na yan. Diyan yung humuhuni na parang ibon. Ngayon, kung hindi natin bubuksan to, ay bali wala lang yung linis natin sa gilid. Sayang lang, ba't ba tayo nagbukas? Yan ang tatandaan nyo, dapat binubuksan ng torque drive pag magpapalinis kayo.
Isa sa pinakamatipid naman na paraan na paglilinis, itong pagsabon sa bawat pyesa rito sa ating panggilid. Kung wala kayong uh, C V T cleaner o yung degreaser, pwede namang sabon kasi alikabok lang naman yan eh. Basta alikabok, madali lang matanggal yan ng, ano, ng sabon. Sa mga nagtatanong nga pala kung kakalawangin ba to, hindi, hindi to kakalawangin. Kasi moving parts to eh. Itong clutch assembly dapat to binabaklas talaga to. Dahil dapat to, uh, malambot lang tong galawin. Itong tatlong clutch na to. Yung tatlong may spring na yan, malambot dapat yan. Kasi pag tumigas yan, dragging talaga ang kalalabasan. So dapat talaga eh, disassemble tong clutch lining. Hindi po pwedeng uh, lilinisin lang, bubugahan lang ng ano, ng hangin or sasabunin nyo na nakaganyan lang. Dapat talaga yan tinatanggal. Itong tatlong clutch lining na to, dapat to malambot lang. Ayan, medyo matigas na talaga siya. Talagang dapat na talaga itong linisin. Dapat yan hiwa-hiwalay talaga. Itong male torque drive at female torque drive, hindi ko ina hindi ko ina-advise to na hugasan. Bali, advice ko rito, punasan lang to ng basahan. Punasan lang hanggang sa mawala yung mga grasa. Kasi pagka hinugasan mo ng sabon yung kakalat lang yung grasa nun. Yan, konting uh, degreaser lang, okay na. Ganun din gawin natin dito sa crankcase, no? Sabon lang din ang panlinis natin para makatipid pa rin tayo. Dahil alikabok lang naman ang napunta rito eh, hindi naman grasa. Siyempre, pagkatapos magsabon, natural, magbabanlaw tayo. Parang damit lang yan.
Ka ba, kuya? Paano masabi?
Kasi pag di natin to binanlawan, mga, mangangamoy sabon to. Amoy kulob. Ayan, pati, pati crankcase, kailangan banlawan yan kasi may sabon yan eh. Di ba? Okay na yan. Ito nga pala yung bolang ipapalit ko. eleven grams lang para medyo magaan ang arangkada. At uh, dito-dito lang naman yung may-ari eh. Hindi naman siya naglo-long ride. Kada salpak nyo nga pala yung bilog na yan, hindi ko lang alam maalala tawag dyan. Lalagyan nyo agad ng grasa. Yung, yung parang guide ng ano, kanal yan. Ginagrasahan agad yan. Kasi pag inikot nyo yan sa kabila, hindi na yan mahuhulog. Yan yung pinaka, ano niya, pinaka nagsisilbi pandikit niya. Para pag ikot mo sa kabila, hindi na siya mahuhulog. Ganun lang yon.
Naglalagay talaga ako ng langis dito sa bawat uh, poste na to, no, para yan yung pinaka-lubricate niya. Para madulas siya hanggang sa sunod nating ano, P M S. Okay, assemble na tayo. Uh, dapat mahigpit na mahigpit yan para hindi yan bumitaw. Tapos kabit na natin tong bola. Kahit saan nyo lang ilagay yan. Walang problema, alternate kahit saan nyo isalpak. Wala naman yung guide kagaya ng mga bagong motor ngayon, na kagaya ng mga Honda.
Ano ka nasisira, ulo?